Ay, naku. Ano pa rin yung tubig. Ay, kailangan namin. Abot na. Ayan na, sa tubig. Itong ano, ayan, sa Daang Bayugo. Aming barangay. Ano na rin. Ayan. Hirap. Walang sa baha. Oh. Hello. Ano ba? Oo nga eh. Daming videoke pala oh. Ayun oh. Nasa truck.
Kasi wala bang ano?
Oh, wala pa. Ano pa lang po yata. Ay, oh, ano yun pa po yata. <laughs> Inaayos pa. <laughs> Agoy!
Kala mo eh.
Oh, baka lumakas pa po yung ulan. Di gano kayo ka. Ingat po kayo dyan. <laughs> Yeah. Hutya, hutya.
Meron, alula.
Yung ano, tubig. Ang tubig. O, saan nyo dadalhin yan?
Titinda po.
Ah, doon. Sa kabila.
Baha lang po yan.
Ah, baha. <laughs> Okay, God bless. Ingat, ingat.
Kasi nag-viral ako, ah.
Oo nga. Ang dami nag-like, oo nga. Ang dami nag-like. <laughs> Oh, sige. God bless. Bata. Ikot.
Ikot po kayo?
<laughs>
Nandiyan na naman. Nandiyan na daw. Daw.
Ay, pala.
Yan, ano, yun, ang boundary ng yun, Gasak. Ito pa rin agos eh. Ay. Oh. May mga tali ring nakalagay. Kasi para...
Bonse!
Po, po.
Pablog ka na naman ah.
<laughs> Ikot. <laughs>
Bukas na, di ba barangay? Bukas.
Ano rin? Ano ba? Ano sa center ba?
Indigency sana wala raw eh.
Sa?
Indigency.
Ay, wala, oo.
Gagamitin ko nga sa eskwela.
Oo, kasi medyo ano yung abot yung ano eh. Sa floor. Kala ko kung sakaling ano ay yung kung saan naman do sa yung pang ano do sa left to naman may gamot naman din doon, oh. Diyan bukas po.
Indigency sana. Pag-enroll sa bukas sana eh, baka pwede, baka Lunes na lang siguro.
Oo, yara eh. Parang hindi pa mga tubig eh.
Tumaas ang tubig.
<laughs> Sipag talaga nito.
Galing kami doon kay Latina eh.
Oo nga, ako kahapon, nakasabay ko pa si Mayor. <laughs> Kahapon.
Tumaas.
Medyo umano nga eh. Kaya nga minsan, totoo lang nakakatakot umano sa baha.
Oo.
Eh siyempre, hindi naman pwedeng hindi ka bababa.
Oo. Nalaligaw.
Medyo,
Hindi mo pwede ano.
hindi naman pwedeng hindi bababa kasi sa baha. Siyempre, may mga bibilin, mga ano. Oh.
Pwede pala mag-parking doon sa bagong ano, no?
Mm.
Sayang, dapat po, pinark mo yung